Bakit malungkot ang teacher mo kapag mahilig kang maniwala sa mga konseptong walang batayan o kapag palagi kang takot sumubok dahil hindi mo pa nalalaman ang mga bagay-bagay sa iyong paligid?
The truth will set me free.
Ano ba ang isang mito at paano ito makakaapekto sa pagsumpong ng tao sa karunungan upang wakasan ang karuwagan? Linawin natin yan sa video na ito ng AntiparaBlues, ang teacher mo sa Filipino. Ang teacher mo sa Filipino. Kung ang alamat ay kwento ng pinagmulan ng ilang bagay o lugar, maituturing namang kwento ng simula ng mga simula ang mito, mitolohiya o pwede rin nating tawaging mulamat sapagkat pinagsama itong salitang mula dahil ito ay kwento ng pinagmulan at alamat dahil pinapaksa nito ang mga kwento ng simula. O, nalito ka ba kaibigan? Gamitin natin ang tatlong magkakaugnay na salita para maintindihan pa natin ang katangian ng isang mito. Gagamitin nating mga salita sa episode na to ay ang mga salitang lalang, likha, at katha. Kung titingnan mo ang mga salitang ito sa diksiyonaryo, sa unang tingin, parang magkakapareho lamang ang kahulugang taglay ng mga ito. Ngunit sa pagtalakay natin sa mito, tatangkain natin itong bigyan ng kaantasan ayon sa tindi ng halaga nito sa katangian at kahalagahan ng isang mito. Unahin natin ang salitang lalang. Itinatampok sa isang mito ang mga kwento ng paglalang. Kaya naman sa pagbasa ng mito, makikilala mo ang iba't ibang Diyos at Diyosa na pinangalanan sang-ayon sa kanilang nilalang. Ito man ay kalangitan, buwan, araw, ulan, karagatan, at iba pa. Sa kaso ng Pilipinas, may iba't iba tayong kinikilalang Diyos at Diyosa sa mga mito, depende sa rehiyong ating kinabibilangan. Katulad ng Bathala ng mga Tagalog, Kabunyian ng mga Ilocano, at Gugurang ng mga Bicolano. Ikalawa, masasabing isa ang salitang likha na maaaring kumatawan sa kahulugan at katangian ng mito. Sa kadahilanan kasing may kinikilala tayong lumikha ng mga bagay sa ating paligid, pinapaksa rin ng mitolohiya ang pagpapasalamat, pagsamba o pagkilala ng mga tao sa mga manlilikha o nilikhang ito. Bukod dito, nagiging paksa rin sa mitolohiya ang mga taong nilikha mismo na nagpapakita ng kabutihang asal, katapangan, kagitingan, kabayanihan at kapangyarihan. Katulad na lamang ni Handyong ng mga Bicolano na kinilala dahil sa kanyang kabayanihan dahil sa pagpatay niya sa higanteng ahas, ang tuwaang ng mga Manobo, at marami pang iba. At huli, ang salitang katha.
Ayon kay Carino noong 2014, sa katutubong mitolohiya, dahil ikinakatakot ng tao ang mga bagay na hindi niya nalalaman o ang nasa labas ng kanyang kapangyarihan, lumakas ang pagnanais niya na magsikap upang maipaliwanag at malaman ang mga ito para wala na siyang katakutan. At sa proseso ng pagpapaliwanag sa mga hindi alam ng tao, isa ang mito o mitolohiya sa naging daluyan ng mga ito. Kaya naman, kapag tinignan mo ang diksiyonaryo, ang isang kahulugan ng mito na ibibigay sa'yo ay ang kahulugang imbentong ideya o kaisipan. Mahalagang tandaan ang salitang katha sa pag-alaala sa katangian ng mito dahil ito rin ay tumutukoy sa mga kathang isip o gawa-gawang mga konsepto na pinaniniwalaan ng marami kahit pa may batayan ito o wala, o kahit pa dumaan ito sa pagsusuri o hindi. Kaibigan, kung iaantas mo ang mga salitang lalang, likha at katha ayon sa tindi o sidhi ng ibinibigay nitong emosyon batay sa naunawaan mong halaga nito sa kahulugan, katangian at katuturan ng mito, paano mo ito iaantas mula sa masidhi patungong pinakamasidhi? Ikomento ang iyong sagot sa comment section natin sa ibaba. Bukod sa kaalaman sa kahulugan, katangian at kahalagahan ng mito, higit mong dapat na maunawaang hindi masamang kumatha at lumikha ng mga bagong konsepto o kaisipan. Ngunit dahil tayo ay namumuhay na sa panahong digital, nalaganap ang sari-saring impormasyon mula sa samot-saring hanguan, hindi rin masamang bago tayo humantong sa mga konklusyon ay dumaan muna tayo sa mga obserbasyon. Kung may tanong ka sa anumang aralin sa Filipino, i-comment mo na yan. At kung nais mo ng walang patid na aralin sa Filipino, mapakikinggan mo kami sa Megamix Go App tuwing Miyerkules, ika-6 ng umaga. Hanggang sa muling paglilinaw kasama ang AntiparaBlues. Mag-like at mag-subscribe.